Kabanata pitumpu, Ang Pinakamababa sa Aking Mga Kapatid na Ito. Ang kabanatang ito ay batay sa Mateo Kapitulo twenty-five versikulo thirty-one hanggang forty-six. Kapag ang Anak ng Tao ay dumating sa kanyang kaluwalhatian, at ang lahat ng mga banal na anghel na kasama niya, kung magkagayo'y mauupo siya sa luklukan ng kanyang kaluwalhatian, at sa harap niya ay titipunin ang lahat ng mga bansa, at sila'y ihihiwalay niya sa isa't isa. Kaya't inilarawan ni Kristo sa bundok ng mga olibo sa kanyang mga alagad ang tanawin ng dakilang araw ng paghuhukom. At kanyang inilarawan ang desisyon nito bilang pagbabalik sa isang punto. Kapag ang mga bansa ay natipon sa harap niya, magkakaroon lamang ng dalawang uri, at ang kanilang walang hanggang tadhana ay matutukoy sa pamamagitan ng kung ano ang kanilang ginawa o napabayaang gawin para sa kanya sa katauhan ng mga dukha at naghihirap. Sa araw na iyon ay hindi ipinakita ni Kristo sa harap ng mga tao ang dakilang gawaing ginawa niya para sa kanila sa pagbibigay ng kanyang buhay para sa kanilang pagtubos. Inihaharap niya ang tapat na gawaing ginawa nila para sa kanya. Sa mga inilagay niya sa kanyang kanang kamay ay sasabihin niya, "Halikayo, kayong mga pinagpala ng aking Ama. Manahin ninyo ang kaharian na inihanda para sa inyo buhat ng itatag ang sanglibutan, sapagkat ako ay nagutom, at ako'y binigyan ninyo ng pagkain, ako ay nauuhaw, at pinainom ninyo ako, ako ay naging dayuhan, at ako'y inyong pinatuloy, hubad, at binihisan ninyo ako, ako'y may sakit, at ako'y inyong dinalaw, ako ay nasa bilangguan, at kayo'y nagsilapit sa akin." Ngunit yaong mga pinuri ni Kristo ay hindi nakakaalam na sila ay naglilingkod sa Kanya. Sa kanilang naguguluhan na mga pagtatanong ay sinagot niya, "Yamang ginawa ninyo ito sa isa sa pinakamaliit sa aking mga kapatid na ito, ay ginawa ninyo sa akin." Sinabi ni Jesus sa kanyang mga disipulo na sila ay kapuputan ng lahat ng tao, upang yusagan at pahirapan. Marami ang itataboy sa kanilang mga tahanan, at dadalhin sa kahirapan. Marami ang mahihirapan dahil sa sakit at kakapusan. Marami ang itatapon sa bilangguan. Sa lahat ng nag-iwan ng mga kaibigan o tahanan para sa kanyang kapakanan ay ipinangako niya sa buhay na ito ng isandaang ulit. Ngayon ay tiniyak niya ang isang natatanging pagpapala sa lahat ng dapat maglingkod sa kanilang mga kapatid. Sa lahat ng nagdurusa para sa aking pangalan, sabi ni Jesus, dapat ninyo akong kilalanin. Kung paanong ikaw ay maglingkod sa akin, gayon din ikaw ay maglingkod sa kanila. Ito ang katibayan na kayo ay aking mga disipulo. Ang lahat ng isinilang sa makalangit na pamilya ay sa isang espesyal na kahulugan ang mga kapatid ng ating Panginoon. Ang pag-ibig ni Kristo ay nagbubuklod sa mga miyembro ng kanyang pamilya, at saan man ang pag-ibig na iyon ay nahayag doon ang banal na relasyon ay nahayag.
Ang bawat isa na umiibig ay ipinanganak ng Diyos, at nakakakilala sa Diyos. Unang Juan Kapitulo four versikulo siyete. Yaong mga pinuri ni Kristo sa paghatol ay maaring kakaunti ang nalalaman tungkol sa teolohiya, ngunit itinatangi nila ang kanyang mga prinsipyo. Sa pamamagitan ng impluwensya ng banal na espiritu sila ay naging isang pagpapala sa mga nasa paligid nila. Maging sa mga pagano ay yaong mga nagmahal sa diwa ng kabaitan, bago dumating sa kanilang pandinig ang mga salita ng buhay, nakipagkaibigan sila sa mga misyonero, kahit na naglingkod sa kanila sa panganib ng kanilang sariling buhay. Sa gitna ng mga pagano ay yaong mga sumasamba sa Diyos ng walang kaalam-alam, yaong mga hindi kailanman dinadala ng liwanag sa pamamagitan ng mga kasangkapan ng tao, gayon may hindi sila mapapahamak. Bagamat walang alam sa nakasulat na batas ng Diyos, narinig nila ang kanyang tinig na nagsasalita sa kanila sa kalikasan, at nagawa ang mga bagay na hinihingi ng batas. Ang kanilang mga gawa ay katibayan na ang banal na espiritu ay humipo sa kanilang mga puso, at sila ay kinikilala bilang mga anak ng Diyos. Gaano kagulat at kagalakan ang maralita sa mga bansa, at sa mga pagano, na marinig mula sa mga labi ng tagapagligtas, yamang ginawa ninyo ito sa isa sa pinakamaliit sa aking mga kapatid na ito, ay ginawa ninyo sa akin. Gaano kasaya ang puso ng walang hanggang pag-ibig habang ang kanyang mga tagasunod ay tumangala ng may pagtataka at kagalakan sa kanyang mga salita ng pagsang-ayon. Ngunit hindi sa anumang uri ang pag-ibig ni Kristo ay limitado. Ipinakilala niya ang kanyang sarili sa bawat anak ng sangkatauhan. Upang tayo ay maging miyembro ng makalangit na pamilya, siya ay naging miyembro ng makalupang pamilya. Siya ang anak ng tao, at sa gayon ay isang kapatid sa bawat anak na lalaki at babae ni Adan. Ang kanyang mga tagasunod ay hindi dapat makaramdam ng kanilang sarili na hiwalay sa napapahamak na mundo sa kanilang paligid. Ang mga ito ay bahagi ng malaking web ng sangkatauhan, at tinitingnan sila ng langit bilang mga kapatid sa mga makasalanan gayon din sa mga santo. Ang nahulog, ang nagkakamali, at ang makasalanan, ang pag-ibig ni Kristo ay yumakap, at ang bawat gawa ng kabaitan na ginawa upang iangat ang isang nahulog na kaluluwa, ang bawat gawa ng awa, ay tinatanggap bilang ginawa sa kanya. Ang mga anghel ng langit ay isinugo upang maglingkod sa mga magiging tagapagmana ng kaligtasan. Hindi natin ngayon alam kung sino sila, hindi pa nahahayag kung sino ang mananaig, at makibahagi sa mana ng mga banal sa liwanag, ngunit ang mga anghel ng langit ay nagdaraan sa kahabaan at kalawakan ng lupa, na nagsisikap na aliwin ang mga nagdadalamhati, upang protektahan ang mga nanganganib, upang makuha ang mga puso ng mga tao kay Kristo. Walang napapabayaan o napapadaan. Ang Diyos ay walang pagtatangi ng mga tao, at siya ay may pantay na pangangalaga sa lahat ng mga kaluluwang kanyang nilikha. Habang binubuksan mo ang iyong pinto sa mga nangangailangan at nagdurusa ni Kristo, tinatanggap mo ang mga hindi nakikitang anghel.
Inaanyayahan mo ang pagsasama ng mga makalangit na nilalang. Nagdadala sila ng isang sagradong kapaligiran ng kagalakan at kapayapaan. Dumarating sila na may mga papuri sa kanilang mga labi, at ang sumasagot na pilit ay naririnig sa langit. Ang bawat gawa ng awa ay gumagawa ng musika doon. Binibilang ng Ama mula sa kanyang trono ang mga di makasariling manggagawa sa kanyang pinakamahalagang kayamanan. Ang mga nasa kaliwang kamay ni Kristo, ang mga nagpabaya sa kanya sa katauhan ng mga dukha at naghihirap, ay walang kamalayan sa kanilang pagkakasala. Binulag sila ni Satanas, hindi nila napagtanto kung ano ang utang nila sa kanilang mga kapatid. Sila ay naging masigasig sa kanilang sarili, at walang pakialam sa mga pangangailangan ng iba. Sa mga mayayaman, ang Diyos ay nagbigay ng kayamanan upang sila ay makapagpahinga at maaliw sa kanyang naghihirap na mga anak, ngunit kadalasan sila ay walang malasakit sa mga kagustuhan ng iba. Nararamdaman nila ang kanilang sarili na mas mataas kaysa sa kanilang mahihirap na mga kapatid. Hindi nila inilalagay ang kanilang sarili sa lugar ng mahirap na tao. Hindi nila nauunawaan ang mga tukso at pakikibaka ng mga mahihirap, at ang awa ay namamatay sa kanilang mga puso. Sa mamahaling mga tirahan at mag-agarang simbahan, ang mayayaman ay nagkukulong sa mga dukha. Ang mga paraan na ibinigay ng Diyos upang pagpalain ang nangangailangan ay ginugugol sa pagpapalayaw sa pagmamataas at pagkamakasarili. Ang mga dukha ay ninanakawan araw-araw ng edukasyon na dapat nilang taglayin tungkol sa magiliw na awa ng Diyos, sapagkat siya ay gumawa ng sapat na probisyon upang sila ay maaliw sa mga pangangailangan sa buhay. Napipilitan silang madama ang kahirapan na nagpapakipot sa buhay, at madalas na natutukso na maging mainggitan, mainggit, at puno ng masasamang haka-haka. Yaong mga mismong hindi nagtiis sa panggigipit ng kakapusan ay madalas na tinatrato ang mga dukha sa paraang mapang-asar, at ipinadama sa kanila na sila ay tinitingnan bilang mga dukha. Ngunit nakikita ni Kristo ang lahat ng ito, at sinabi niya, "Ako ang nagutom at nauuhaw. Ako ay isang estranghero, ako ang may sakit, ako ang nasa kulungan. Habang ikaw ay nagpipiesta sa iyong masaganang nakalatag na mesa, ako ay nagugutom sa hovel o sa walang laman na kalye. Habang ikaw ay payapa sa iyong marangyang tahanan, wala ako kung saan ihiga ang aking ulo. Habang pinupuno mo ang iyong wardrobe ng mayayamang damit, ako ay nagduka. Habang hinahabol mo ang iyong mga kasiyahan, nalugmok ako sa bilangguan. Nang ibigay mo ang kaunting tinapay sa mga nagugutom na dukha, nang ibigay mo ang manipis na mga kasuotan upang protektahan sila mula sa nanunuot na hamog na nagyelo, naalala mo ba na nagbibigay ka sa Panginoon ng kaluwalhatian? Sa lahat ng mga araw ng iyong buhay, ako ay malapit sa iyo sa katauhan ng mga naghihirap na ito, ngunit hindi mo ako hinanap.
Hindi ka papasok sa pakikisama sa akin. Alam kong hindi ikaw. Inaakala ng marami na magiging isang malaking pribilehiyo ang bisitahin ang mga tanawin ng buhay ni Kristo sa lupa, ang paglalakad kung saan niya tinapakan, upang tumingin sa tabi ng lawa na gusto niyang turuan, at ang mga burol at lambak kung saan madalas nakatitig ang kanyang mga mata. Ngunit hindi natin kailangang pumunta sa Nazareth, sa Capernaum, o sa Betania, upang makalakad sa mga hakbang ni Jesus. Matatagpuan natin ang kanyang mga yapak sa tabi ng higaan, sa mga burol ng kahirapan, sa masikip na mga eskinita ng dakilang lungsod, at sa bawat lugar kung saan may mga puso ng tao na nangangailangan ng aliw. Sa paggawa ng ginawa ni Jesus noong nasa lupa tayo, lalakad tayo sa kanyang mga hakbang. Lahat ay maaaring makahanap ng isang bagay na gagawin. Ang mga dukha ay laging kasama ninyo, Juan Kapitulo dose versikulo otso, sabi ni Jesus, at hindi kailangang madama ng sinuman na walang lugar kung saan sila makapagtrabaho para sa kanya. Milyon-milyong kaluluwa ng tao na handang mapahamak, nakagapos sa tanikala ng kamangmangan at kasalanan, ay hindi pa nakarinig ng tungkol sa pag-ibig ni Kristo para sa kanila. Kung ang ating kalagayan at ang kanilang kalagayan ay mababaligtad, ano ang nais nating gawin nila para sa atin? Ang lahat ng ito, hangga't nasa ating kapangyarihan, nasa ilalim tayo ng pinakasolemna na obligasyong gawin para sa kanila. Ang tuntunin ng buhay ni Kristo, kung saan ang bawat isa sa atin ay dapat tumayo o mahulog sa paghuhukom, ay, anuman ang ibig ninyong gawin sa inyo ng mga tao, gawin ninyo sa kanila ang gayon. Mateo Kapitulo siyete versikulo dose. Ibinigay ng tagapagligtas ang kanyang mahalagang buhay upang makapagtatag ng isang simbahan na may kakayahang pangalagaan ang nalulungkot at tinutukso na mga kaluluwa. Ang isang grupo ng mga mananampalataya ay maaaring mahirap, walang pinag-aralan, at hindi kilala. Gayunpaman kay Kristo maaari silang gumawa ng gawain sa tahanan, kapitbahayan, simbahan, at maging sa mga rehiyon sa kabila, na ang mga resulta ay magiging kasing lawak ng kawalang hanggan. Ito ay dahil ang gawaing ito ay napabayan kung kaya't napakaraming kabataang alagad ay hindi sumusulong ng higit sa alpabeto lamang ng karanasang Kristiyano. Ang liwanag na nagniningning sa kanilang sariling mga puso nang magsalita si Jesus sa kanila, ipinatatawad na ang iyong mga kasalanan, maaring napanatili nilang buhay sa pamamagitan ng pagtulong sa mga nangangailangan. Ang hindi mapakali na enerhiya na kadalasang pinagmumulan ng panganib sa mga kabataan ay maaaring mapunta sa mga daluyan kung saan ito dadaloy sa mga batis ng pagpapala. Ang sarili ay malilimutan sa masigasig na gawain upang makagawa ng kabutihan sa iba. Ang mga naglilingkod sa iba ay paglilingkuran ng punong pastol. Sila mismo ay iinom ng tubig na buhay, at mabubusog. Hindi sila mananabik para sa mga kapana-panabik na libangan, o para sa ilang pagbabago sa kanilang buhay. Ang dakilang paksa ng interes ay, kung paano iligtas ang mga kaluluwang handang mapahamak.
Magiging kumikita ang pakikipagtalik sa lipunan. Ang pag-ibig ng manunubos ay magbubuklod sa mga puso sa pagkakaisa. Kapag napagtanto natin na tayo ay mga manggagawa kasama ng Diyos, ang kanyang mga pangako ay hindi sasabihin ng walang pakialam. Sila ay mag-aapoy sa ating mga puso, at mag-alab sa ating mga labi. Kay Moises, nang tawagin upang maglingkod sa isang ignorante, walang disiplina, at mapanghimagsik na mga tao, ang Diyos ay nagbigay ng pangako, ang aking presensya ay sasama sa iyo, at bibigyan kita ng kapahingahan. At sinabi niya, tiyak na say sa iyo ako. Exodo Kapitulo trentaytres versikulo katorse, dose minuto pasado alas tres. Ang pangakong ito ay para sa lahat ng gumagawa bilang kahalili ni Kristo para sa kanyang mga naghihirap at nagdurusa. Ang pag-ibig sa tao ay ang makalupang pagpapakita ng pag-ibig ng Diyos. Ito ay upang itanim ang pag-ibig na ito, upang tayo ay maging mga anak ng isang pamilya, na ang hari ng kaluwalhatian ay naging kaysa natin. At nang matupad ang kanyang mga pamamaalam na salita, magmahalan kayo, gaya ng pag-ibig ko sa inyo, Juan Kapitulo kinse versikulo dose, kapag mahal natin ang mundo gaya ng pagmamahal niya dito, tapos para sa atin ang kanyang misyon. Tayo ay nababagay sa langit, sapagkat nasa puso natin ang langit. Ngunit, kung hindi mo iligtas silang nang adala sa kamatayan, at yaong mga handang patayin, kung iyong sasabihin, masdan, hindi namin nalalaman, hindi ba niya naiisip ang puso? At ang nag-iingat ng iyong kaluluwa, hindi ba niya nalalaman? At hindi ba niya gagantihan ang bawat tao ayon sa kanyang mga gawa? Kawikaan Kapitulo twenty-four versikulo onse, dose. Sa dakilang araw ng paghuhukom, yaong mga hindi gumawa para kay Kristo, na naanod sa pag-iisip sa kanilang sarili, nag-aalaga sa kanilang sarili, ay ilalagay ng hukom ng buong lupa kasama ng mga gumawa ng masama. Nakatanggap sila ng parehong pagkondena. Sa bawat kaluluwa ay ibinibigay ang tiwala. Sa lahat ay itatanong ng punong pastol, nasaan ang kawan na ibinigay sa iyo, ang iyong magandang kawan? At, ano ang sasabihin mo kapag pinarusahan ka niya? Jeremias Kapitulo trese versikulo twenty, twenty-one. Dito nagtatapos ang Kabanata pitumpu. Para updated ka sa susunod na kabanata, ay huwag kalimutang mag-subscribe, mag-follow at mag-share sa ating channel Renilab T V. Maraming salamat po.